Mga kapatid, mayong adlaw, magandang araw sa inyo. Uh, part two po sa mga uh, signs na uh, tayo at kayo ay tinatawag ng Panginoon. So, pangalawang sign, mga kapatid, uh, unti-unti uh, hindi mo na magugustuhan yung mga bagay na na nakagawian mo. Mga bagay na hindi naman ano, para sa iyo ay ano, uh, pagsasaya lang ng oras. Uh, marami mga kapatid, marami mga bagay na ano, uh, uh, handa kang i-give up yung mga bagay na sadyang mahal mo talagang gawin, uh, gusto mo talagang gawin. Mga hobbies, ganun. Kasi para sa'yo, hindi na yun kailangan. Mas sa'yo, importante yung ano, makinig ka sa, mas mahalaga sa'yo makinig ka sa ano, uh, salita ng Diyos. At hinahanap yon ng iyong puso. So, so yun, it's a good start to to study, mga kapatid, na pag-aralan kung paano uh, at ano yung kanyang pakay, ano yung sad, uh, ano yung nais ng Panginoon sa atin. Yun yung ano, uh, mga sign. Uh, hindi mo na magugustuhan yung mga ano, mga makamundong bagay. Alam niyo na yun, mga kapatid, yung, yung hindi naman related sa ano, uh, yung mga bagay na uh, opposite sa inyong gagawin. Hindi siya ano, hindi siya yung gusto ng Panginoon. So malalaman mo yun, kapatid, kasi mag-aaway yung kalooban mo at saka yung konsensya mo. Yung, uh, yung mga dating ginagawa mo, hindi mo na pwedeng gawin kasi, or hindi mo na kayang gawin kasi mas uunahin mo pa yung ano, yung salita ng Diyos sa pagtuklas kung anong meron. Ganun. Uh, marami pa, mga kapatid. Uh, sa inyo, uh, naranasan niyo ba yung ganun? Yung parang sawa ka na sa mga ganitong bagay tapos gusto mong ibahin naman yung landas mo. And it's a good start, mga kapatid, ngayon kasi New Year. So, bagong buhay. So, it's a good way to continue, uh, to start, to learn from the Bible. Ganun lang. Uh, uh, paunti-unti, maiintindihan rin natin yung kung ano yung nakapaloob. Kasi hindi naman tayo mag-iisa kasi magpo-provide yung Panginoon ng kaalaman.
Saka nakikita sa ating puso, nakikita niya kung ano yung meron dito. Kung ano may-, meron sa ating puso, ano yung hangad ng ating puso. Ang hangad natin ay matuto sa kanyang salita, so magpo-provide siya ng kaalaman. Hindi naman niya idadamot yan mga kapatid dahil yan rin ang gusto niya na mangyari. Ganon mga kapatid. So, uh, I hope ma na may natutunan kayo sa video ko ngayon. Uh, ingat sa inyong lahat at uh, God bless. Bye-bye.